Meron pong isa sa mga fatteners namin, mga ka-farmers, na hindi makatayo, so hindi po siya makapaglakad. Kaya inaalalayan ko po siya na makapunta po doon sa ating pig drinker para po siya ay makainom. Dahil napansin ko po nung nagpapaligo po ako sa mga baboy po natin ay hindi po siya kumakain kahit makainom man lang ng tubig dahil ayaw po niyang tumayo. So ngayon, pinapainom ko po siya at halatang uhaw na uhaw po siya, mga ka-farmers. Napansin ko nga noong mga nakaraang araw na hindi po siya nakakatayo. Hindi ko naman po inaasahan, mga ka-farmers, na malala pala. Ang akala ko po kasi ay okay lang. So ngayon, nakita ko po na hindi pala siya kumakain dahil namamayat na po siya, mga ka-farmers. So inaalalayan ko din po siya papunta doon sa ating auto feeder. So hindi po siya kumakain, mga ka-farmers. So tuturukan ko po siya ng gamot para po siya ay gumaling. So kapag magaling na po siya ay mag-update naman po ako ng another video para po makita po natin na epektibo po ang gamot na ituturok natin sa kanya. So dati, mga ka-farmers, meron din po kaming ganito pero gumaling po siya.
So kahapon parang hindi na po siya gumagalaw, para na po siyang patay kung tingnan. Kaya nag-follow po ako sa pag-inject at iba naman pong gamot ang tinuturo ko, yung mas matapang na po ang ginamit ko na gamot. So ngayon po, ito gumagalaw na po siya.
At umiinom na din po siya ng tubig. Kahapon kasi, mga ka-farmers, kahit anong kalabit ko po sa kanya ay hindi po siya gumagalaw. So matapos ko po siyang maturukan ng mas matapang na gamot ay bigla pong lumabas ang kanyang ubo, mga ka-farmers. So inuubo pala itong ating baboy at tingnan niyo po yung kanyang ilong, may lumabas po na puti. So sinisipon din po siya. Naging malubha na po, mga ka-farmers. Ang akala ko po kasi ay yung binti lamang po niya ang may diferensya kasi hindi po siya nakakatayo. Yun pala ay meron din po siyang mga ibang karamdaman. So hindi ko lang po napapansin dahil wala naman po akong nakikitang sign. So sana po ay unti-unti na po siyang makakabawi dahil mukhang tumalab na po ang gamot na tinuturok po natin sa kanya.